Alam mo ba na mas babagay sa playstyle ni Cyclops ang full damage build? Hindi mo na kailangan ng C D R items dahil ang passive nito ay every time na tatama ang iyong skill sa mga kalaban, mababawasan ng bahagya ang cooldown ng iyong mga skills. Sa halip ay bumili ka na lang ng mga items na may magic penetration na babagay sa kanyang second skill kung saan magpapalabas ito ng Starlit Spheres na magbibigay ng damage at increase na movement speed. Para naman sa kanyang first skill, magka-cast ito ng dalawang Stardust Disc sa kanyang target direction, bawat isa dito ay magdi-deal ng four hundred plus twenty-seven magic damage sa mga kalaban na madadaanan nito. Ang kanyang ultimate naman ay gagawa ito ng planetary sphere papunta sa kanyang target at mai-immobilize dito sa loob ng one hanggang two seconds, depende pa ito sa distansya ng target mo. Gamitin mo ang basic common emblem para sa hybrid regen, hindi ka na mamumroblema sa mana at sa pag-regen ng H P, may kasama rin ito na adaptive attack at two hundred seventy-five H P. Rupture para sa dagdag na five na adaptive penetration, Festival of Blood na may six percent spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional zero point five na spell vamp kada hero kill or assist hanggang eight stacks, at Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa seven percent ng max H P ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng five seconds, masusunog ito gamit ang additional na one hundred sixty-two hanggang seven hundred fifty adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na fifteen seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.